Maine Mendoza nagsalita sa pagsampa ng kaso kay Arjo at paninira kay Alden Richards. Tuloy-tuloy pa rin ang paninira na ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards, at ito ay ang paggamit naman kay Arjo Atayde na tila dinimanda ni Maine Mendoza dahil sa umano'y pagkakaroon daw ng anak at relasyon kay Sue Ramirez na hindi naman ito nangyari. Pinalalabas kasi ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na ito ay totoo para lamang masira si Maine Mendoza dahil sa pagsasampa ng kaso na hindi naman totoo. Dahil sa ginagawa nilang ito ay maaari nilang masira si Maine Mendoza at ang kanyang nananahimik na karir. At ang mas matindi pa dito na hindi inaasahan ng mga AlDub Nation ay damay na rin dito si Alden Richards. Kung dati kasi ay nakikita ng TVADN at ng mga sumusuporta kay Alden Richards na kahit siya mismo ay pinaghihinalaan din patungkol kay Kathryn Bernardo. Ito nga ay ang napapabalita na napakarami ang ginawa umano ni Alden Richards para kay Kathryn Bernardo. Isa na rito ay ang pagpapakasal niya, ang pagkakaroon niya ng anak kay Kathryn Bernardo, at ang pagtulog niya sa bahay at nakainom ito ng alak. Yan lang ay isang mga example kung paano nila sirain si Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya hindi na nagtataka si Maine Mendoza na gawin din ito sa kanya. At ito nga naman ay patungkol kay Arjo. Huwag dapat basta-basta maniniwala sa pinakakalat ng mga bashers dahil lang ito kay Alden Richards na gagawa ng movie at sinasakyan ito ng mga KathNiel fans. Hindi nyo ba napapansin na ang mga naninira ngayon kay Alden Richards at Maine Mendoza ay ang mga KathNiel fans solid? Para rin itong mga TVADN. Ngunit ang ipinaglalaban ng mga KathNiel fans na ito ay wala na dahil hiwalay na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kaya ang gagawin na lang nila dito ay sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi naman nagkaproblema. Kaya dyan pa lang ay malalaman mo na ang mga taktika ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Itong paninira nitong ginagawa ngayon kay Maine Mendoza ay nakakabit sa paninira kay Alden Richards.
Ayon kay Pablita Makalaging, kahit ano pang gawin ang mga paninira ang gagamitin nyo kay Maine, walang epekto yan sa ADN at TBADN. Wala pang Arjo, nakilala ko mayroon ng anak si Alden at Maine, si Baby Teo, na nag 6 years old na ngayon. Kayong mga creators ng mga fake news, magpakabait naman kayo. Puro na lang tanging pinagbibigyan nyo. Gusto ba ninyong mapasama sa kanya? Dapat ay bigyan niya tayo ng kapayapaan sa bansa natin at maiwasan ang napipintong giyera sa China at Pilipinas. Tama yung sinabi ni Pablita Makalaging, kahit ano nga ang paninira na gawin kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi eepekto yan sa two-blooded ADN dahil yan talaga ang may alam kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit ano pa ang paninira sa kanila ay hindi na ito paniniwalaan dahil dati pa lamang ay ginagawa na ito sa kanila at talagang hindi ito pinapansin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dati pa lamang ay napakarami na rin na ibinabato kay Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit ngayon nagtataka kayo kung bakit napakatatag na ng relasyon nila? Dagdag pa dito, hindi basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa napunla nila na pagkakaibigan sa simula pa lamang. Ang pagkakaibigan ay simula ng magandang relasyon dahil diyan nagsisimula ang matibay na pundasyon ng relasyon ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon naman kay Mr. Magnum, nasabaybayan ko rin mula umpisa ni Menggay mula sa 2015, unang pasok sa Eat Bulaga at hanggang today, at totoo ang lahat sa kanilang dalawa hanggang ngayon, sa swela lang si Atay. Napapansin nga yan na talagang sa simula pa lamang ay alam na natin kung ano ang destinasyon ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon na napakaraming bashers ang umuusig sa kanila. Ngunit nananatili pa rin ang pagmamahalan at tiwala nila sa isa't isa na napakahirap naman makuha sa ibang mga love team na talagang tinapatan si Maine Mendoza at Alden Richards at ang kanilang AlDub maichard.
Diyan mo makikita na talagang solid ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards, hindi lamang sa panglabas kundi sa panloob. Marami kasi ang mga love team ngayon na puro panlabas lamang ang tinitignan, ngunit pagdating sa pangloob na relasyon ay wala ito. Yan ay ang nakita natin kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang ng Eat Bulaga. Makikita mo talaga na hindi lang panglabas ang kanilang relasyon, ngunit pati ang saloobin nila at tunay na nararamdaman sa isa't isa. San ka ba naman nakakita ng isang love team na merong mga sekretong tinatago sa isa't isa? Ang katibayan dito ay ang sulat na ginawa ni Maine Mendoza para kay Alden Richards na hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ng buong True-Blooded AlDub Nation ang nilalaman. Dahil nga sa nasabi ni Maine Mendoza na for your eyes only lang. Ang ibig sabihin nito ay talagang sa una pa lang ay meron ng relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung si Maine Mendoza at Alden Richards ay pa-showbiz dati, ay dapat ipinagkalat na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang liham na binigay ni Maine Mendoza. At ang maganda pa dito, sinagot ito ng tahasan ni Alden Richards at sinabi na hindi pwede niyang ilabas ito dahil para sa kanila lamang ito ni Maine Mendoza. Diyan palang makikita mo kung gaano nakatibay ang relasyon ni Maine Mendoza noon pa lamang at ngayong pilit sinisira ay talagang hindi kayo magwawagi.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!